Pinoy, asenso tayo. Pinoy, asenso tayo. Asenso Pinoy!
Um, ang hyperrealism kasi is painting na parang lalabas na siya sa ano, sa, sa canvas. Kumbaga, very detailed siya. Parang picture na siya, kaya tinawag na hyperrealism.
Art piece na buhay na buhay. Akala mo ay tunay. Yan ang hyper-realistic paintings ni Jarren Dahan mula sa North Cotabato. Paano nga ba nagsimula ang journey ni Jarren as an artist?
Nung elementary pa po eh, mahilig na po talaga akong mag-ano, mag-drawing na kung ano-ano. Tsaka na naalala ko pa dati na kung may mga art competition, like poster making or slogan, ako po yung kinukuhang representative. Dumating ng high school, mas lalong na-involve ako sa, sa art kasi ang dami ng mga competition sa trash bin painting, sa editorial cartooning, ako po yung kinukuha lagi. After po ng high school, then college na, nag-decision na talaga ako na mag-fine arts. Uh, I'm the only artist po in my family. Even my relatives po, wala pong mahilig sa art. Ako lang po. Wala po talaga sa pamilya ko. Ako lang po nag-iisang <laughs> artist po.
Sa biglang tingin, aakalain mong kuha ng isang photographer ang mga paintings ni Jarren.
Um, ang hyperrealism kasi is painting na parang lalabas na siya sa ano, sa, sa canvas. Kumbaga, very detailed siya. Parang picture na siya, kaya tinawag na hyperrealism. Nag-practice ako ng nag-practice. Hanggang sa ngayon, um, pinapractice ko pa din siya. At least, nakukuha ko na siya. Kaya, nas-, mas na-inspire ako, lalo na kung, uh, yung painting na ginawa ko ng hyperrealism is may bumibili, marami pong tao nakaka-appreciate. Kaya mas lalo ko po siyang minahal yung hyperrealistic. Kasi grabe yung patience na binibuhos pag hyperrealistic eh. Tsaka laging mag-practice lang talaga, especially kung gustong tahakin ng hyperrealism, sa skin tone talaga, practice na mixing. Yan yung pinaka gusto kong i-share sa kanila na dapat malaman nila yung mixing sa proper mixing sa skin tone, kung paano makuha yung tamang color palette. Kasi yun yung pinakamahirap eh talaga, especially kung nag-umpisa ka pa nag, ng hyperrealism.
Ano nga ba ang mga paboritong styles at subjects ni Jarren tuwing siya ay magpipinta?
Bale, yung pinakapaborito kong subject talaga is yung portrait na may pawis. Kaya pansin niyo po sa mga ano ko, sa mga gawa ko is talagang portrait siya na may pawis, kumbaga hardworking Filipinos. Kasi gusto ko ma, ah, mai-showcase kung gaano ka ano, ka masipag yung mga Pilipino. Kaya hindi na ako lalabas sa ibang concept. Kaya gusto ko very Filipino yung concept ko talaga. Yung papa ko is, ah, farmer. Both sila my parents. Pati yung mama ko farmers din. Si papa yung una kong pinaint. Yun yung pinakaunang detail ko na nag, ano, nag-boom sa social media. Tapos yung title pa nun is Pawis. Nag-boom siya and then doon na na nag-start. Bakit kaya mas uh, mag-boom yung hyperrealism na art style? Siguro kasi ang meaning din kasi is hardworking Filipinos. Kumbaga maraming nakaka-relate. Kaya yun, papa yung pinakauna na pinaint at naging inspiration ko talaga doon.
Isa sa mga pinusuan ng mga netizens sa social media ay ang painting ni Jarren na pinamagatang Biyaya. Ano ba ang inspirasyon niya sa obrang ito?
Kumbaga, dito po sa North Cotabato kasi saging po yung pinagkuhanan ng kabuhayan dito. Malaking impact na din po sa akin yung kabataan ko na saging yung, ah, naging trabaho ng parents ko dati. Kumbaga connection na din sa sarili ko as an artist. Kumbaga, si Papa kasi nag, mahilig din magtanim ng saging. Pag uwi, umuwi sa bahay, madalang saging. Kaya yun po, doon po nakuha ang inspiration ko dito sa art piece ko na Biyaya.
Kapag maganda, siguradong bibigyan ng pagkilala.
Pinaka-fulfillment na na, na-receive ko is yung nanalo po ako sa mga different art competitions po, national level po, yung nanalo po ako sa ano sa Shell ng grand prize at saka second prize. Yun po yung pinaka, pinaka-rewarding na moment ko. Ang isa pa din po is kahit pa paano is, um, nakakatulong na din po ako na as an artist, nakakatulong na din po ako sa pamilya ko, bigay na din po ako ng financial at saka kahit pa paano na-share ko din po yung mga gawa ko sa social media. Marami po akong nai-inspire kahit, uh, yung ibang tao is binadown ka, pero okay lang yan. Maliit lang sila, mas marami pa rin yung naka-appreciate kapag alam nila na kung talagang gustong-gusto mong ginagawa mo sa art, talagang mahal mo yung art at saka sining. Marami talagang, um, magpa-follow at mag-, makaka-appreciate sa mga gawa mo. Ang tips ko talaga na maibibigay is dapat kapit lang po talaga sa kasipagan.
Dapat, ah, porsigido ka. Mahalin lang po yung ginagawa kasi yung sining is marami kang, marami kang ma-encounter na criticism, i-critics yung sarili mo at saka yung works mo. Dapat alam mo yan, dapat handa ka dyan, dapat tuloy mo lang kung ano yung papa-asenso in the future. Kasi yung, ah, arts kasi is hindi basta-basta eh. Kailangan mo talagang magpursige and kaya kailangan mo din ialay sa pamilya at sa Panginoon. Dapat always kang nagpe-pray na dapat itong artwork is maging maganda at saka yung mga pera, yung mga art collector, yung mga galleries, ah, magfa-follow lang yan basta mahalin mo lang at continue ka lang na gagawa ng mga art piece mo. Huwag kang magpa-apekto sa mga negativities around you. Gusto ko rin po pasalamatan yung Art P H. Yan po yung gallery na may hawak sa akin. Yan po, kami, dyan po kami nag-show. Yung family ko kasi po, very supportive naman po sila. Kahit anong mangyari, nandito lang po sila sa likod, nakasupport. Yan po. Thank you so much po sa kanila, mga followers, yan, mga artist friends ko dyan. At saka Panginoon din po. Kasi po, siya po yung nabigay ng talent ko. Kaya nasasabi ko sa sarili ko talaga na ito, paglinangin ko talaga to. Kaya binigay na Panginoon to. Kaya gusto ko din i-share to. At saka i-, ibigay sa kanya yung talento ko. Kung sino man yung ano, ah, gusto magpagawa ng mga commissions, projects, um, just my name lang po, Jarren Dahan. Sa Facebook, sa Instagram, Jarren, Jarren Dahan din po. At saka sa TikTok, Jarren Dahan lang po.
Jarren Dahan, hyper-realistic artist, gumagawa ng mga lifelike art pieces na super amazing.
Asenso KaPinoy!